Good morning, Lakay. Ngayon, magwi-welding tayo, Lakay. Yan. Ilang araw na din tayong nag-welding dito. Ito kasi yung kwan ko noon, skill ko. Pinalagyan nila ng steel matting para yung mga pusa, aso hindi makapasok.
Bati ka may bit bro, apan na dyan ang may may. Jacken mga ano.
Na kaya matagal mag-welding pag ang kwan mo, itong kable, mababa. Ito ko kasi Lakay, mababa lang ito. 2 meters lang ito. Lakay, merinda tayo. Ito yung merinda natin. Suman na kamuting kahoy. Ito yung paborito ko noon nung bata pa ako. Yan. Makan.
Actually lakay, madi tayo unay nga kwa. Napartak nagtrabaho ti kastoy. Napaak, nabuntugak lakay. Nagwilding-wilding. Kaso lang, aji ko alang, aji medyo napulido lang ay lakay nga kwa madi pampalastog. Di kay gamin aji kwa sinsinan nga trabaho. Di ko ka sure ba. Magkamali aklat tamad. Pero kasano gayam ka pulido magkamali kalat. Di lakay aji. Ipo-full weld ko lang. At ipo-full weld ko tapos sa damdama sandarin tayo. Slatoy. Full weld tayo ati lakay. Ati po gamin ti nag-eskwela ak idi kwa. Hindi naka-college pero nag-eskwela ak nga iti wala kay. Ita kas TESDA. TESDA, nag-eskwela ak ti TESDA. In situ. Nga lakay jak nga kwa. Nagtuloy, may istorya ko lang. Diyan nga nagtuloy nga nag-welding-welding ta. Hindi ag-welding ang lakay. Aji kwa nga aji cutting disc nga iti sander. Nagtak ayun na nawara. So nga kasla nagamakak ba nga agsander, so nga insarde-sarden ko idi nga welding. Maka-welding man lakay ngem diak kagamgamit idi ti sander. Yung kasi ni Apo tatta nagbuya-buyak no ko sa ano ti safety nga pinagsander. Ikam gamit ti guide na aji nga kwa ti kwa lakay. Ato na ni. Ito gamin na yan may tinatanggal ito. Yung guide niya kasi istorbo daw yan. Yung guide niya lakay, yung parang kalugong niya. Tinatanggal yan. Ito po. Ito po, ito. Tinatanggal. Kaya itong isa wala din. Tinanggal. Tinatanggal to. Ito yung lakay. Nabasag to. Yung cutting disc. Kaya natakot din ako. <laughs> Tumigil ako sa pagwi-welding. Kaya yun, nakapanood ako sa YouTube kung paano maggamit ng grinder na safety. Yan. Kaya hindi na tayo ganong natatakot na gumamit ng sander.
Gayod tayo pa lakay. Ta man tayo pa. Kasi di mo lang ti balay ti lakay. Mga ako siguro mga 300 meters or 400 meters, ay 500 to 300 meters lakay kadayo ti balay mi dito. Dalan dati ni. Suman. Dadak pa lang dagita ako ito lakay. Dagiti gamgamit ko. Umati ko ito. Mangkuti. Gayod tayo pa. Ito lakay shortcut tayo titaltalon. Ito yung kwan natin noon. Tanim. Ah. Kasi nga po lakay na exersaringit da. Tapos ito yung dapog natin. Natanggal na yung dayami. Ganito lang kayo. Ilang araw na lang ito. Pwede na tayong magpatanim, magparaop. Dito yan ta. Man tayo pa. Ayo. Hello. Nakaya pan tayo manan.
Dapat lang ito ya.
Hindi dapat
Nagling ka man nagtrabaho rito eh. Hindi ka ba nagtrabaho, Toy?
Oh. Gawa kami ng hindi. Lakay, dati kwata, back out, back up ta. Sumampet.
Ay! <laughs> Nag-vlog ka ngayon. Hello po mga ka-English. Kalakay.
Uy.
Hindi nga itong kalakay dyan eh.
Full build kung doon ka. Ano lang.
Okay.
Lakay, nalpas na yun. Nalpas na kasi niya po. No, tuloy tayo manunukan. Palubos no Domingo. Tatata. Nagiti gamgamit tayo. I-safety tayo.
Ibati mo ito, di kita will kuwangarudan.
Bati ka din. Pati lakay. Kasi na po at iti natapos natin. Yan. Okay na po yan. Full weld na lang po. Yan.
Full weld natin kurang nan.
Full weld. Tapos dito sa ibaba, lagyan natin ito ng kwan, ng simento. Simentoin natin. Tapos yung arwangan. Yan. Ito na lang yung kulang tapos dyan.
Nagamit mo mata ko kayaman.
Okay.
Fish shield.
Ayun natin. <laughs> Pang spray, nagamit natin yung sa pang kwan. Yung pang grinder nga nagmadatoy. Pang gamitin yung pang grind. Safety ba? Pati yung mukha mo.
Dapat safety first.
First.
Ang gawin mo kalakay.
Kwan gani lakay, sunog na yung kwan natin. Yung itong ajero pa tayo nga eh. Agkwa.
Kupset, kupset.
Kupsi-kupsi iti ko ana. Balat na.
Yan mga kalakay yung farm natin. Malapit na din tayong magpatanim mga kalakay.
Ano nga kwaya? Ano nga daw pa?
9 pizza 19 kanupay nga ko. 19. Mga February 19 po tayo magpa tanim mga kalakay. Yan.
Sino nagtambak tinuklan eh?
Francis. Francis na siguro.
Na kaya nalpas tayo ti trabaho tayo. Salamat kina Apo Diyos. Gawit tayo. Kaya hanggang ito lang ti video tayo. Hanggang sa muli po. Paalam. Bye-bye.
Bye-bye.